Tayo para mag-aral sa salita ng Diyos. Bago tayo hihilingin ako sa inyo, paki-subscribe, paki-like, paki-share sa aming munting YouTube channel, Marloncurit YouTube channel, para mapabilis pagpalaganap ang salita ng Diyos sa buong mundo at maipakilala natin ang ating Panginoong Jesucristo, na ating Panginoong tagapagligtas. Paki-subscribe, paki-like, paki-share. Maraming salamat po. Tayo na'y manalangin. Ama naming Diyos nga makapangyarihan sa lahat, salamat po, Panginoon, sa gabing ito. Narito po kami, Ama, para mag-aral sa iyong salita. Basbasan mo po, Panginoon, ang lahat ng taga-subaybay at lahat ng tagapakinig nitong mensahe na to, na sila makakilala sa iyo at ikaw ay tanggapin bilang Panginoon at tagapagligtas. Ito ang aming hiling at samot dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Jesucristo na aming Panginoong tagapagligtas. Amen. Mga kapatid, kaibigan, dito tayo mag-aral ngayong gabing ito sa Unang Juan, Kapitulo 2, versikulo 18 hanggang 24. Ito ang sinasabi dito sa versikulo 18. Mga anak, huling oras na. Gaya ng inyong narinig na darating ang Antikristo. Kahit ngayon ay lumitaw na ang maraming Antikristo. Kaya nalalaman nating huling oras na. Ayan, ang sinasabi dito sa versikulo 8, huling oras na, darating ang mga Antikristo. Ayan ang sinasabi dito sa versikulo 18. 19, ito ang sinasabi dito sa versikulo 19. Sila'y lumabas sa atin, ngunit sila'y hindi sa atin. Sapagkat kung sila'y kabilang sa atin ay magpapatuloy sana silang kasama natin. Ngunit sa paglabas nila ay ginawa nilang maliwanag na silang lahat ay hindi kabilang sa atin. Lumabas silang lahat at hindi kabilang sa atin. Yan ang sinasabi rito sa versikulo 19. Hindi sila kabilang sa atin dahil lumabas sila. Humiwalay sila. 20. Ito ang sinasabi dito sa versikulo 20. Ngunit kayo'y pinahiran ng banal at nalalaman ninyo ang lahat ng mga bagay. Nalalaman natin ang lahat ng bagay. Yan ang sabi ng Panginoon. Pag tayo ay nananalig kay Kristo, pag tayo ay tumanggap kay Kristo, alam natin ang lahat ng bagay. Yan ang ibig sabihin dito. 21. Ito ang sinasabi dito sa versikulo 21. Sinusulatan ko kayo hindi dahil sa hindi ninyo nalalaman ang katotohanan, kundi dahil nalalaman ninyo iyon at nalalaman ninyo na walang kasinungalingan na nagmumula sa katotohanan. Walang kasinungalingan na nagmumula sa katotohanan. Ayan ang sinasabi rito sa versikulo 21. Kailangan katotohanan ang ating lalakaran. Ayan. Tayo ay nasa katotohanan. Tayo ay na kay Kristo. Pag na tayo kay Kristo, nandyan tayo sa katotohanan. Yan ang ibig sabihin niyan. 22. Ito ang sinasabi dito sa versikulo 22. Sino nga ang sinungaling? Kundi ang nagkakaila na si Jesus ay siyang Kristo. Ito ang Antikristo, ang nagkakaila sa Ama at sa Anak. Yan ang sinasabi. Nagkakaila sa Anak at sa Ama. Anong ibig sabihin nito? Ang hindi tumanggap kay Kristo, hindi rin tumanggap sa Ama. Yan ang ibig sabihin. Ang nagkakaila sa Anak ay nagkakaila rin sa Ama. Ayan. Maunawaan natin ito. Malalaman natin ito. Ayan. 23. Ito ang sinasabi dito sa versikulo 23. Ang sinumang nagkakaila sa anak ay hindi sumasakanya ang Ama. Ang nagpapahayag sa anak ay sumasakanya rin ang Ama. Yan.
Ang nagpapahayag sa anak, sumasa kanya din ang Ama. Pag tinanggap ang anak, pati ang Ama ay tinanggap. Ayan ang ibig sabihin dito. Pag hindi natin tinanggap ang anak, hindi rin natin tinanggap ang Ama. Ayan. Naunawaan ba natin ito? Siyempre, maunawaan natin ito. Pag hindi ka tumanggap sa anak, pati ang Ama hindi mo rin tinanggap. Ayan. Yan ang pagkaunawa ko rito. Last verse, 24. Ito ang sinasabi dito sa versikulo 24. Manatili sa inyo ang inyong narinig buhat ng pasimula. Kung nanatili sa inyo ang narinig ninyo buhat ng pasimula, kayo naman ay mananatili sa anak at sa Ama. Manatili tayo sa anak at sa Ama. Dahil ang Ama at ang anak ay iisa. Si Jesucristo, Diyos nga nagkatawang tao. Siya ay tunay na Diyos at buhay na walang hanggan. Sinugo ng Ama ang ating Panginoong Jesucristo dinhi sa lupa para tayo ay iligtas sa lahat nating mga kasalanan. Ayan. Si Kristo ay Diyos. Siya ang nagbayad ng ating mga kasalanan nga nagawa. Namatay ang ating Panginoon para bayaran ang kasalanan ko, kasalanan nating lahat. Kaya nga, si Jesucristo ay Diyos nga nagkatawang tao. Siya ay tunay na Diyos at buhay na walang hanggan. Ayan. Diyos ang ating Panginoong Jesucristo. Siya ang ating Panginoong tagapagligtas. Siya rin ang maghatol. Ay mga kapatid, kaibigan, tanggapin natin ang ating Panginoong Jesucristo bilang Panginoon at tagapagligtas. Ayan. Hindi tayo maliligtas pag hindi tayo manalig kay Kristo, hindi tayo tumanggap kay Kristo. Wala tayong kaligtasan dahil siya lamang ang tagapagligtas. Gawa 4:12. Ayan. Kaya nga, paniwalaan natin na si Jesucristo ay tunay na Diyos at buhay na walang hanggan. Ayan. Tanggapin natin ang ating Panginoong Jesucristo para tayo ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Para pangalan natin ay isusulat sa aklat ng buhay. Ayan, ang ibig sabihin niyan, mga kapatid kaibigan, itong ating pinag-aralan. Kailangan tayo ay nakakatiyak sa ating kaligtasan.
Anong gagawin matapos natin tinanggap ang ating Panginoon? Magpabautismo sa pangalan ng Ama, pangalan ng Anak, pangalan ng Espiritu Santo. Dahil ang bautismo ay mahalaga. Paglubog mo sa tubig, namatay ka kasama ni Kristo. Pag-ahon mo, nabuhay ka kasama ni Kristo. Kaya nga ikaw, naging bagong nilalang na, wala ng dating pagkatao. Ikaw ay nakatawid na sa kamatayan, tungo sa buhay na walang hanggan. Ikaw ay ipinanganak muli sa Espiritu. O yan ang kahalagahan ng bautismo. Pagkatapos magpabautismo, anong gagawin? Sundin ang utos ng Diyos. Huwag lapastanganin ang utos ng Diyos. Huwag itakwil, huwag burahin ang utos ng Diyos. Kaya ang sabi ng ating Panginoong Jesucristo sa 1:14, versikulo 15, kung iniibig ninyo ako, tutuparin ninyo ang aking mga utos. Yan ang sinasabi ng ating Panginoon. Ipatupad ang kanyang utos. Ayan. Kaya nasa utos ang palatandaan ng Diyos. Ano ang palatandaan ng Diyos na tayo nakakilala sa Kanya? Ang ikapitong araw, ang Sabat, ginawa ng Diyos na palatandaan. Ang sabi ng Diyos, kilala ninyo ako, kilala ko kayo. Ezekiel 20:20. Naglagay ang Diyos ng palatandaan. Dahil ang Sabat ay banal na araw, binasbasan, ipinagpahinga ng Diyos yan, ibinukod para sambahin natin ang Diyos sa araw ng Sabat. Sambahin natin ang Diyos sa Espiritu at sa katotohanan. Kaya nga sa bagong langit, bagong lupa, ang samba roon ay Sabat, hindi Linggo. Isaias Kapitulo 66, versikulo 22 hanggang 23. Sa versikulo 22, mababasa mo ang bagong langit, bagong lupa. Tiyak, mababasa mo yan. Sa versikulo 22, mababasa mo yan. Bagong langit, bagong lupa. Sa versikulo 23, pag nakabasa ka ng araw ng pamamahinga, Sabat yan, hindi yan Linggo. Pero dito sa hawak ko na Biblia ngayon nga ginagamit ko ngayon, ang nakasulat dito ay Sabat. Lahat ng bansa pupunta ron para sumamba sa Diyos. Mukhaan, harapan, makikita natin ang Diyos na ating sinasamba sa araw ng Sabat. Lahat ng bansa pupunta ron para sumamba sa Diyos. Pero pag hindi ka ligtas, hindi ka makapagsamba ron. Pag ang pangalan mo ay hindi nakasulat sa aklat ng buhay, hindi ka makapagsamba ron. Dahil iba ang destinasyon ng mga pangalan nga hindi nakasulat sa aklat ng buhay. Ang destinasyon nun ay lawa na apoy. Ang lawa na apoy, yun ang pangalawang kamatayan. O yun ang impyerno. Yan ang paglagyan ng mga pangalan nga hindi nakasulat sa aklat ng buhay.
Pero kapatid kaibigan, ngayong gabing ito, pag kayo'y naniniwala nitong mensahe na to, pag kayo'y nananalig kay Kristo, pag kayo'y tumanggap kay Kristo, tiyak pangalan ay nakasulat sa aklat ng buhay. Ayan mga kapatid kaibigan, ang katotohanan. Ang Diyos, tinuturuan tayo. Kaligtasan, tinuturuan tayo. Si Jesucristo tagapagligtas. Bautismo, tinuturuan tayo. Kautusan, tinuturuan tayo. Araw ng gusto ng Diyos na siya ay sambahin, tinuturuan tayo. Ang Sabat. Sabat ang itinuro ng Diyos. Maraming mga bersikulo dito nga nababasa ko nga Sabat ang samba. Sa bagong langit. Pag makapunta tayo roon, magkita tayo doon. Manambahan tayo doon. Sa bagong langit, bagong lupa. Pag magkita tayo, kahit hindi ko kayo nakita, makita ko kayo dahil ipapakita ng Diyos yan. Ayan. Ay, mga kapatid kaibigan, ito katotohanan. Wala itong halo ng kasinungalingan. Tinuturuan tayo ng Diyos kompleto. Kaya hanggang dito na lang tayo, mga kapatid kaibigan. Paki-subscribe, paki-like, paki-share sa aming munting YouTube channel, Marloncurit YouTube channel, para mapabilis pagpalaganap ang salita ng Diyos sa buong mundo at maipakilala natin ang ating Panginoong Jesucristo na ating Panginoon tagapagligtas. Maraming salamat po. Tayo na'y manalangin. Ama naming Diyos, mga makapangyarihan sa lahat. Salamat po, Panginoon, sa mga salita mo na aming napag-aralan ngayong gabing ito. Basbasan mo po, Panginoon, ang lahat ng taga-subaybay at lahat ng tagapakinig nitong mensahe na ito, na sila'y makakilala sa iyo at ikaw ay tanggapin bilang Panginoon at tagapagligtas. Ito ang aming hiling at samot dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Jesucristo, na aming Panginoon tagapagligtas. Amen.